Hindi ko po kayo eh, dapat pinagsalita ng ganun. Pasensya na po talaga tayo. Ano? Ah. Tayo na Ako nga dapat humingi ng tawad sa'yo eh. Hindi eh, tayo. Toy, makinig ka sa'kin. Sa toy, pasensya ka na dun sa mga nasabi ko kanina. Tsaka, pasensya ka na sa lahat. Alam ko, hindi ako naging mabuting tatay sa'yo. Kaya siguro nasabi mo yung mga bagay na yun. Pero, Toy. Yeah. Tandaan mo, ha. Ngayon ko lang ito sasabihin sa'yo, ha. Ah. Pero tandaan mo, mahal na mahal kita. Alam mo, lahat naman ang ginagawa ko para sa iyo. Eh. Gusto ko sana bigay sa iyo yung mapayapat magandang buhay dito sa Pope Paraiso. Kasi Hindi nang pinangako ko sa nanay mo eh. Naintindihan ko po tayo. Pangako. Tutulong ako yung ayusin yung buong paraiso. Mabalik natin dun sa sinabi mo. Sa buong paraiso na mahal ni nanay. Pabalik natin yung buong paraiso doon. pangako yan. Arlo J. Caparas, Totoy Pato. Weeknight, 7.15pm. Pagkatapos ng angkya ng Section E sa Prime Time Primero.